Isang simpleng magsasaka ang biglang yumaman matapos makipagkasundo sa isang nilalang ng dilim, pero ang kapalit pala, hindi niya kailanman inasahan. Ano ang isinakripisyo niya? At paano nagsimula ang sumpang bumalot sa buong angkan? Alamin ang nakakakilabot na katotohanan sa kwentong ito ng kasakiman, dugo, at kabayaran mula sa mga aswang. Sa isang baryong tahimik at liblib, nakatira si Mario. Isang magsasakang araw-araw ay pawisan, sunog sa araw, at halos walang naaani. Madalas ay gutom ang kanyang pamilya. Ngunit isang gabi, habang nagbabantay sa palayan, may kakaibang nilalang na lumapit. Maputla. Mahaba ang buhok. At kumikislap ang mata sa dilim. Huminga si Mario ng malalim. Ang hangin ay malamig, ngunit ang kanyang batok ay basang-basa sa pawis. Narinig niya ang pagaspas ng pakpak, kasunod ang isang tinig na parang bulong. "Kung gusto mong umunlad, may alok ako sa iyo." Nanlaki ang mata ni Mario. Ang boses ay parang umaalingawngaw sa loob ng kanyang ulo. Nanginginig ang tuhod niya, ngunit hindi siya makapagsalita. Inilapit ng nilalang ang isang bagay na tila buto, kumikislap na parang ginto. "Bunutin mo ito sa iyong bukid. At sisibol ang kayamanang hindi mo pa naranasan." Kinabukasan, ginawa ni Mario ang sinabi. Ibinabaon niya ang mahiwagang buto sa pinakatuyong lupa ng kanyang sakahan. Lumipas ang ilang araw. Doon ay sumibol ang palay na kulay dilaw na parang gintong lantay. Hindi makapaniwala si Mario. Sa bawat anihan, nadodoble ang kanyang yaman. Mula sa isang dukhang magsasaka, siya ay naging tanyag at pinagmamasdan ng buong baryo. Ngunit sa bawat gabi, may kakaibang pangyayari. Naririnig niya ang iyak ng mga aso. Nakakaramdam siya ng malamig na simoy na dumadaan sa kanyang silid. At sa panaginip niya, muling lumilitaw ang nilalang. Ang utang ay kailangang bayaran. Nagigising si Mario ng pawisan, nanginginig, at may bahid ng dugo sa kanyang mga palad. Hinihintay niya ang araw, ngunit mas lalo lamang tumitindi ang kaba. Isang umaga, habang naglalakad siya sa palayan, napansin niya ang kakaiba. Ang mga palay ay tila hindi butil, kundi mga mata na nakatingin sa kanya. Nabingi siya sa tunog ng mga palay na tila sabay-sabay na humihinga. At mula sa gitna ng bukid, may tumayong anino. Mahaba ang mga kuko. Amoy bulok na karne ang hanging sumalubong. At doon niya naramdaman ang matinding pagkahilo. Parang may mahigpit na kamay na humahawak sa kanyang leeg. At ang bulong ay muling umalingawngaw. Ngayon ay oras na. Nanginginig ang buong katawan ni Mario. Ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay biglang lumambot, tila ba putik na humihigop sa kanya pababa. Sinubukan niyang kumawala, ngunit mas lalo lamang lumalalim ang pagkakabaon ng kanyang mga paa.
Ang mga gintong palay ay nagsimulang magdilim. Isa-isa silang nagiging kulay dugo. At mula sa bawat tangkay, may lumalabas na mahahabang dila na parang ahas na gumagapang papalapit sa kanya. Hindi libre ang yaman, bulong ng tinig, malapit na malapit sa kanyang tainga. Naramdaman ni Mario ang malamig na hininga ng nilalang sa kanyang batok. Napakapit siya sa kanyang dibdib, sapagkat tila may bumubunot ng lakas mula sa kanyang puso. Bawat pintig ay mabigat, parang dinadaganan ng bakal. Bakit ako? Halos pabulong na tanong niya, nanginginig ang labi. Isang hagikhik ang sumagot. Dahil ikaw ang pumili. Sa isang iglap, lumitaw sa harap niya ang anyo ng nilalang. Hindi na ito kasing ganda ng nakita niya noong unang gabi. Ngayon, ito ay nababalutan ng mabahong balat na punit-punit, may mahahabang ngipin na naninilaw, at mga mata na pula na parang nagliliyab. Ang kapalit ng kasaganaan ay dugo. Biglang bumuka ang lupa, at mula roon ay lumabas ang mga kamay na sunog ang balat, kumakapit sa kanyang mga binti. Narinig ni Mario ang mga tinig. Mahihinang iyak. Tinig ng mga batang nawawala sa baryo, ng mga kapitbahay na matagal nang hindi nakikita. Mga buhay na isinakripisyo para sa iyong yaman. Nanlaki ang mga mata ni Mario. Sa isang iglap, naalala niya. Bakit nga ba sa tuwing yumayaman siya, may nawawalang tao sa kanilang baryo? Bakit nga ba sa tuwing ani, laging may nagluluksa? Tumulo ang luha ni Mario. Nais niyang sumigaw, ngunit tila pinipigilan ng malamig na kamay sa kanyang leeg. Hindi ko alam, pilit niyang sigaw, paos na ang boses. Ngunit muling tumawa ang nilalang. Alam mo. Pinili mong hindi pansinin. Unti-unting dumikit ang mga kuko ng aswang sa kanyang dibdib. Ramdam niya ang hapdi na parang sinusunog ang kanyang laman. Ang mga bituin sa langit ay biglang nagdilim at ang paligid ay binalot ng makapal na usok. Doon, nakita ni Mario ang kanyang asawa at mga anak sa gilid ng palayan. Nakatitig sa kanya, walang imik, ngunit ang kanilang mga mata ay puno ng luha at takot. Ngayon, isa sa kanila ang magiging kabayaran. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Mario. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi. Ako na lang, halos lumuhod siya sa lupa. Ngunit ngumisi ang nilalang, ipinakita ang ngipin na kumikislap sa dilim. Hindi ikaw ang pipili. Kami. At sa isang kisap mata, isang sigaw ang umalingawngaw sa buong baryo. Sigaw na pumunit sa katahimikan ng gabi. Sigaw na hinding-hindi malilimutan ng sinumang makaririnig. Nanginginig si Mario habang nakaluhod sa putikan. Ang paligid ay puno ng usok na parang makapal na ulap na kumakain sa liwanag ng buwan.
Ang mga gintong palay ay tuluyan ng naging kulay dugo, dumadaloy pababa sa lupa na parang ilog ng kamatayan. Sa gitna ng kaguluhan, ang mga mata ng kanyang asawa at mga anak ay kumikislap sa dilim. Hindi sila makagalaw. Parang may mahigpit na tanikala na nakapulupot sa kanilang mga katawan. Isa sa kanila ang kabayaran, muling bulong na nilalang, ang boses ay parang halakhak ng libo-libong bangkay. Tumulo ang luha ni Mario. Ramdam niya ang bigat ng kasalanan, ang kapalit ng bawat aning tinamasa. Ang mga bulsa niyang puno ng pera, ang bahay niyang bago, ang lupang biglang naging masagana. Lahat pala ay binili gamit ang buhay ng kanyang kapwa. "Patawarin mo ako," bulong niya, halos hindi na makatingin sa kanyang pamilya. Ngunit ang nilalang ay dahan-dahang humakbang papalapit sa mga anak niya. Mahahaba ang kuko nito, kumikislap sa ilalim ng pulang liwanag ng palayan. "Pumili ka na, Mario," sabi ng tinig. "Kung hindi ka pipili, kami ang pipili para sa iyo." Sumabog ang sigaw ng kanyang asawa. "Mario! Iligtas mo ang mga bata." Ngunit ang kanyang katawan ay naninigas, tila walang lakas na kumilos. Bawat hakbang ng nilalang ay parang pumapalo sa kanyang dibdib. Ang hangin ay mas lalong lumamig at ang paligid ay umalingawngaw ng mga sigaw ng mga nawawala noon pa. Mga tinig na nagmamakaawa. Mga tinig na bumabalik upang ipaalala sa kanya ang lahat ng dugo na kanyang ikinabubuhay. Napatitig siya sa kanyang panganay na anak, si Lito. Payat, nanginginig, ngunit matapang ang mga mata. "Tay, huwag niyo na akong iligtas," mahina nitong bulong. Parang pinunit ang puso ni Mario sa narinig. "Hindi. Hindi ko papayagan." Sumigaw siya, sinubukan niyang kumawala mula sa mga kamay na humahawak sa kanyang mga paa. Ngunit mas lalo lamang siyang bumaon sa putikan. Lumapit ang nilalang kay Lito. Inilapit ang mukha nito, naamoy ni Mario ang mabahong hininga, amoy ng nabubulok na karne at dugo. "Matapang ang batang ito," bulong ng nilalang. "Ito ang aming kukunin." Parang gumuho ang mundo ni Mario. Sinubukan niyang lumapit, gumapang, kahit ang katawan niya ay pinipigilan ng hindi nakikitang puwersa. "Hindi. Ako na lang. Ako ang kunin niyo. Huwag ang anak ko." Ngunit humalakhak ang nilalang, malalim, umaalingawngaw sa buong bukid. "Hindi mo ba naiintindihan? Ikaw ay sa amin na simula pa lamang. Ngunit ngayon, kailangan namin ang dugo ng iyong lahi. Ang sumpa ay hindi natatapos sa iyo." At bago pa man siya makasigaw muli, ibinaon ng nilalang ang mahahabang kuko sa balikat ng kanyang anak. Sumirit ang dugo at ang iyak ng bata ay pumunit sa katahimikan ng gabi. Napaluhod si Mario, halos mawalan ng ulirat. Nakikita niya ang bawat patak ng dugo na lumalabas mula sa katawan ng anak niya. At ang lupa ay tila uhaw na uhaw, sinisipsip ang bawat patak ng dugo upang palitan ng gintong ani. Ang buong paligid ay umuga, parang lumilindol.
At sa isang iglap, naglaho ang kanyang anak kasama ng nilalang. Tanging ang alingawngaw ng halakhak ang naiwan sa hangin. At si Mario, nakaluhod sa gitna ng duguang palayan, yakap-yakap ang kawalan. Walang ibang natira kundi ang bigat ng kanyang kasalanan. Nanginginig si Mario habang nakaluhod sa gitna ng palayan. Basang-basa ng dugo ang kanyang mga kamay, kahit wala na roon ang katawan ng anak. Ang katahimikan ng gabi ay tila mas malakas kaysa sa kahit anong sigaw. Naririnig niya ang tibok ng kanyang puso, mabigat, mabagal at parang sasabog anumang sandali. Wala na wala na ang anak ko, bulong niya, habang ang luha ay dumadaloy sa kanyang pisngi. Ngunit mula sa makapal na usok, muling sumulpot ang tinig ng nilalang. Hindi pa tapos ang ating kasunduan. Napalingon si Mario, halos mawalan ng lakas. Sa harap niya, bumangon ang anino ng nilalang, mas malaki na, mas nakakatakot. Ngayon ay may pakpak itong itim, parang balat ng paniki, at ang mata ay nagliliyab na pula. Ang dugo ng iyong anak ay simula pa lamang, bulong nito. Ang iyong angkan ay itinali mo na sa aming sumpa. Nanlaki ang mga mata ni Mario. Ano ang ibig mong sabihin? Nanginginig ang kanyang tinig. Ngumisi ang aswang, ipinakita ang mahahaba nitong ngipin na naninilao sa ilalim ng pulang buwan. Bawat anak na isisilang mula sa iyong dugo, bawat lahi na manggagaling sa iyo ay babantayan namin. Kung hindi sila kukunin, sila mismo ang magiging isa sa amin. Parang binuhusan ng yelo ang buong katawan ni Mario. Hindi, hindi, huwag, huwag naman. Lumapit ang nilalang, inilapit ang malamig na mga daliri sa noo niya. At sa isang kisap mata, parang pinunit ang kanyang isipan. Mga imahe ang pumasok sa kanyang ulo. Mga pangitain ng mga susunod na henerasyon. Mga apo niya na umiiyak sa dilim. Mga kaanak niyang hinahabol ng mga nilalang sa kagubatan. At ang ilan, nagiging halimaw mismo, lumalaking may gutom sa laman at dugo. Sumigaw si Mario, hawak ang kanyang ulo, parang mababaliw sa sakit ng nakikita. Ngunit walang awa ang nilalang. Hindi mo na mababawi ang kasunduang iyong pinirmahan sa dugo ng iyong kapitbahay, ng iyong mga kaibigan, at ngayon ng iyong anak. Humalakhak itong muli at ang halakhak ay nagpatigil sa ihip ng hangin. Ang mga aso sa buong baryo ay biglang nag-iyakan, tila ba nakikita rin ang halimaw. At sa dulo ng palayan, may mga ilaw ng lampara. Mga tao mula sa baryo, nagtataka kung bakit may kakaibang liwanag at usok sa lupaing iyon. Ngunit bago sila makarating, naglaho ang nilalang sa hangin, iniwan si Mario na nakaluhod, duguan at halos wala ng malay. Nang makita siya ng mga kapitbahay, nagtaka sila. Mario! Ano nang nangyari? Bakit puro dugo ka? Ngunit wala siyang maisagot. Ang tanging lumabas sa kanyang bibig ay mahihinang bulong. Ang sumpa, ang sumpa ay nasa lahi ko na di.
At mula noon, nagsimulang dumanas ng trahedya ang bawat anak at apo ni Mario. May mga nawawala sa gabi. May mga namamatay ng walang dahilan. At may mga pinapanganak na may kakaibang anyo, mga matang pula, mga ngiping matutulis, at mga gutom na hindi mapatahan. At sa bawat henerasyon, muling naririnig ang halakhak sa hangin. Halakhak ng nilalang na kumitil sa kanilang dugo. At si Mario, na yumaman mula sa aswang, ay nanatiling buhay, hindi matanda, hindi namamatay, upang masaksihan ang kaparusahan ng bawat isa sa kanyang lahi. Ang kanyang yaman ay nandoon pa rin. Ngunit sa bawat gintong butil ng palay, nakikita niya ang mukha ng anak na kinuha. At ang bawat gabi, naririnig niya ang sigaw ng kanyang angkan, isa-isa, hanggang wala nang matira. Lumipas ang mga taon. Ang baryo ay unti-unting nagbago. Ang mga palayan na dating pinagmumulan ng yaman ni Mario ay nanatiling luntian, ngunit may kakaibang takot ang bumabalot dito tuwing dapit hapon. Walang magsasakang naglalakas loob na pumasok kapag sumapit na ang dilim. Sa kabila ng lahat, nanatiling buhay si Mario. Ang kanyang mukha ay hindi tumanda, ang kanyang katawan ay matatag pa rin, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng bigat at pagkakasala. Nakikita niya ang bawat anak at apo na nagdurusa. Isa-isa silang nawawala. Ang iba ay hinihila ng nilalang sa dilim, at ang iba ay nagiging halimaw na siya mismo ay kailangang ikadena sa loob ng kanilang bahay upang hindi makasakit. Ngunit walang sino man ang nailigtas. Isang gabi, matapos ang ilang henerasyon, ang pinakabatang apo ni Mario, si Elena, ay lumapit sa kanya. 14 na taong gulang lamang, ngunit maputla at mahina. "Lolo," bulong ng dalaga, "naririnig ko ang mga tinig sa aking panaginip." Nanlamig si Mario. Alam niya na iyon ang simula ng sumpa na muling aabot sa susunod na dugo. "Anong sinasabi nila?" mahina niyang tanong, nanginginig ang boses. "Na darating sila para sa akin," sagot ni Elena, habang dumadaloy ang luha sa kanyang pisngi. "Na hindi ko matatakasan ang kapalit ng ating yaman." Tumulo ang luha ni Mario. Niyakap niya ang apo, ngunit sa loob niya, alam niyang wala siyang magagawa. Nang gabing iyon, bumalik ang usok sa palayan. Mula sa dilim, muling sumulpot ang nilalang, mas malaki, mas nakakatakot kaysa dati. Ang mata nito ay kumikislap at ang mga pakpak ay bumalot sa buong kalangitan. "Panahon na," wika ng nilalang, ang boses ay parang kulog na bumabalot sa buong baryo. Lumabas ang mga tao, hawak ang kanilang mga lampara, ngunit nang makita nila ang nilalang ay agad silang napaatras. Ang ilan ay napaluhod sa takot, ang iba ay tumakbo at hindi na bumalik. Si Mario lamang ang nanatili, yakap-yakap ang apo. "Hindi. Ako na ang kunin mo," sigaw niya, halos punitin ang kanyang boses. Ngunit humalakhak ang nilalang. "Hindi ka pa rin nakakaunawa, Mario. Hindi ikaw ang kabayaran. Ikaw ang sumpa.
Buhay ka para makita ang pagkamatay ng bawat dugo mo." Nagpumiglas si Elena, ngunit mahigpit ang kapit ni Mario. Nang lapitan sila ng nilalang, ang hangin ay biglang lumamig at ang lupa ay yumanig. Ang mga palay ay tila naging mga kamay na umaabot, humahawak sa mga paa ni Elena, hinahatak siya palapit sa anino. "Lolo! Tulungan mo ako," sigaw ng bata. Napaluha si Mario, pilit niyang hinahatak ang apo mula sa lupa, ngunit mas lalo lamang itong lumulubog. At sa isang iglap, dumampi ang kuko ng nilalang sa noo ni Elena. Napasigaw ang dalaga, at ang kanyang katawan ay nagsimulang manginig. Unti-unting nagbago ang kanyang mata, mula sa kayumangging kulay, naging pula na parang nagliliyab. Ang kanyang mga ngipin ay tumulis, at ang kanyang balat ay pumutla. "Hindi," bulong ni Mario, "wag siya, wag siya." Ngunit huli na ang lahat. Si Elena, ang pinakabatang dugo ng kanilang angkan, ay naging isa sa kanila. Tumawa ang nilalang at ang tunog ay gumulantang sa buong baryo. "Ngayon, magsisimula muli ang aming paghahari. Sa dugo ng iyong pamilya, kami ay lalakas." Nakita ni Mario kung paanong ang apo niya ay tumindig, hindi na siya ang inosenteng bata na kilala niya. Ngayon, siya ay isa ng nilalang na may gutom sa dugo, na titingin sa baryo bilang kanyang pagkain. At si Mario, walang magawa kundi ang manood. Hindi siya makamatay, hindi siya makalaban, at hindi siya makaligtas. Ang sumpa ay tuluyan nang bumalot sa buong angkan, at sa baryong iyon, nagsimula ang panibagong yugto ng takot. Isang kasaysayan ng dugo, ng kasakiman, at ng sumpang hindi na mababawi. At sa bawat gabi, ang halakhak ng nilalang at ng bagong nilikhang aswang ay umaalingawngaw. Tanda na ang yaman na galing sa kadiliman ay laging may kabayaran, at ang kabayaran ay mas higit pa sa kayang tiisin ng tao. Paglipas ng mga buwan, ang baryo ay tuluyang binalot ng takot. Ang bawat gabi ay may nawawala, mga hayop, mga bata, minsan pati matatanda. Walang makapagsabi kung saan sila dinadala, ngunit ang lahat ay nakakarinig ng parehong sigaw at halakhak mula sa palayan. At sa gitna ng lahat ng ito, si Mario ay nanatiling buhay. Naglalakad siya sa mga bakanteng kalye ng baryo, dala ang bigat ng sumpang siya mismo ang nag-ugat. Ang mga tao ay hindi na tumitingin sa kanya bilang bayani ng ani, kundi bilang halimaw na nagdala ng kapahamakan. Ang kanyang mga apo at kaapu-apuhan ay unti-unti nang nagiging mga nilalang ng dilim. Si Elena, ang pinakabata, ay ngayon nangunguna sa kanila, mataas, malakas, at gutom na gutom sa dugo. Isang gabi, tumayo si Mario sa gitna ng palayan. Tinitigan niya ang gintong mga butil na ngayon ay kumikislap na parang dugo sa ilalim ng buwan. "Patawad," mahina niyang bulong, hawak ang isang itak. Ngunit alam niyang huli na ang lahat. Hindi na niya mababawi ang kasunduang nilagdaan sa dilim. At mula sa usok, muli siyang narinig ng nilalang.
Wala nang pagtakas, Mario. Ang iyong yaman ay naging lahi. At ang iyong lahi ay amin na. Sa huling pagkakataon, dumaloy ang luha ni Mario. Hindi na siya sumigaw, hindi na siya nagpumiglas. Tinanggap niya na siya ay magiging saksi sa walang katapusang gutom ng kanyang sariling dugo. At mula noon, ang baryo ay hindi na muling nagbalik sa katahimikan. Naging lugar ito ng alamat, kinatatakutan ng lahat ng dumaraan. Ang sinumang nagtanong kung bakit may palay na kumikislap sa buwan, ay hindi na muling nakauwi. At ang pangalan ni Mario ay nanatiling bulong, isang babala sa lahat ng maghahangad ng yaman mula sa dilim. Sapagkat ang kasakiman ay may kabayaran at ang kayamanang galing sa aswang ay sumpang walang katapusan.